Hello, good morning mga kaibigan. Narito na naman ang inyong lingkod, Dave T V Fallarna. Ito na naman po tayo. Ngayong umaga, ipapakita ko sa inyo yung development ng ating tanim na kalabasa. Naalala nyo doon sa isang video ko, nag-transplant kami ng kalabasa noon. Eto na sila ngayon mga kaibigan. Gumagapang na sila, oh. Ayan, oh. Gumagapang na. So, okay, tingnan natin. One by one. Kahapon, naglagay ako ng abuno. Nilagyan ko siya ng side dress. Ang tawag doon ay side dress. Lipat tayo dito sa kabila mga kaibigan. Nakita ninyo yan. Ito itong side na ito. Ito, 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 pa ganun. Yan. Huhukayan ninyo mga kaibigan dito sa tapat ng dahon na to. Doon ninyo ilalagay yung side dress. Pinaghalo ko yung sampung kilong triple fourteen at saka tat-, bumili ako ng tatlong kilong urea. Tapos kada isang puno, yung lata ng sardinas mga kaibigan, isang puno doon. Yun yung aking uh, inilagay. So tingnan natin ito mga kaibigan ito.
Actually, ito gumapang na ito dito. Ito, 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 itong sang, ano to. Itong vines na to, pero inilagay ko doon kasi para pagdaan ko rito sa ano na to, hindi ko maapakan. So for the meantime, ganyan lang muna ang gagawin ko sa kanila. Dito ko lang muna sa tapat ng plat na to. Kagaya nito, itong isa na to. So nilalagay ko muna dito sa side na to para at least uh, hindi siya maapakan pag ano. Ayan. Kagaya nito. Dito ka muna. Ayan. So every morning ay dadalawin ko kayo kasi para natitingnan ko yung inyong development, yung paglago nyo ha. Lumago kayo ng maigi. Ayan. Doon sa interval, napapansin nyo may tanim na mais. So in-experiment ko ito sa interval nitong nitong mga kalabasa ay mayroon siyang mais. At least uh, may mapagkunan man lang kahit pang ihaw na mais. Ayan. Ayan o. Oh. Hmm. So dito, ayan. Pero konti lang yung mga mais na inilalagay ko. Dito ka muna gumapang ha. O, konti lang naman yung mga mais na inilagay ko. Dito, samot-sari, may siling konti. At least para pag halimbawa mayroon kang lalagyan sinigang, o hindi may makukuha kang sili na konti. Ito yung ano to eh, uh, broccoli. Ayan, broccoli. Mayroon na siyang bunga mga kaibigan, no? Broccoli. Ah, may bulaklak na siya. Wait, dito natin ilagay itong vines. <clears throat> Ayan. <clears throat> Yun yung side na yun mga kaibigan, hindi siya damo. Actually, ewan ko kung familiar kayo <laughs> rito sa mga puno na to. Ano yan mga kaibigan? Yan yung dilaw. Hmm, ayan. Yan ang puno ng dilaw. Kung gusto nyo mag uh, uh, luto ng manok, lagyan nyo ng dilaw, masarap. Huwag yung pula ang ilalagay nyo mga kaibigan, ha? Dilaw. <laughs> Para joke lang.
Ayan. O di pag halimbawa merong interval na sili, pag gusto nyong maanghang yung mga sausawan nyo, maglagay lang kayo ng sili, mga kaibigan. O di meron na kayong dito sa maliit na garden. Pag mayroon kang ganito na continuous source of uh, various uh, vegetable, sili, kalabasa, and other kinds of uh, yung gamit sa kitchen. So hindi na kayo gagastos, di ba mga kaibigan? Tapos may pang ano pa kayo, may pang upload pa kayo <laughs> sa mga sa video kung yung mga may hilig lang mag uploads. Pero and at the same time, we will encourage you na to, to cultivate your backyard. Tapos magtanim kayo ng iba't ibang mga gulay. O ay di mayroon na kayong ano makukuha, makakatipid na kayo sa gastos, tapos nalilibang pa kayo. Di ba mga kaibigan? Eto may kalaban na naman. May kalaban na naman. Tika, puksain muna natin yung kalaban mga kaibigan. Ito yun eh. Oh, yari ka sa akin. Nahuli kita. Mga ganitong oras, dumadapo yung ano, yung mga ano yata yan eh, yung firefly. Sumasalakay sila. So okay. Ayan. Dito sa gitna kasi na to, may mga kamatis, tapos mayroong sitaw. Yung part na yan, kangkong yan. Tapos ito yung uh, ayan. Mga ano ito mga kaibigan, yung Baguio beans. Dito sa part na ito, ayan, mayroon dito pa, mayroon kaming mga kalabasa pa rin dito. Ito mga kaibigan, celery. Pag nagluluto yung misis ko ng pansit, kagaya ng yung umaga nagluto siya ng pansit. So kinukuha yung ilang pack lang dito. At least para may panghalo ka sa pansit. Pag halimbawa na gusto mong magluto ng pansit, tingnan natin dito yung isa pang celery. Naipakita ko na ito actually sa isa sa um, aking video, pero ipakita ko uli sa inyo. Ayan o, celery.
Yan. Puntahan natin uli mga kaibigan yung ano. Pakita ko uli sa inyo yung yung aking tanim na na ano dito, na kalamansi. Malalaki na yung ano. Actually, kung napapansin nyo, mas malalaki na yung yung mga mais dito kaysa doon sa kabila. Ang ginawa ko dito nung mga gaganon palang katataas yung yung tubo ng nitong mais, nilagyan ko na kagad ng ano, ng fertilizer. Inano ko na kagad siya. Uh, dinilig. Dilig, teka muna ha. Bago ko ipakita sa inyo. Ilalagay ko muna itong mga vines dito. Vines ng, ng ano. Ayan. So, ito yung aking ipapakita ko sa inyo. Very proud ako <laughs> dito kasi isang puno to mga kaibigan eh. Tuwan-tuwa ako lagi dito. Sa kalamansi. Hello, kalamansi, how are you? Ito siya mga kaibigan. Ayan, may buko na. Dati nung pinakita ko sa inyo, bulaklak pa lang. Ngayon buko na siya. Okay. Yan. So, okay. Thank you so much. Bago ang lahat, binabati ko nga pala yung aking mga tropa. Mga tropa peeps sa grupo natin. Unang-una kay Otol Hefty na tinatawag namin na Tatay Hefty. Si Joliet, si Ayan, si Ara, si Marvin, how are you? Sino pa? Si Ella Buswego, how are you? Uh, dalangin ko na gumaling na yung mama mo. Sana gumaling na siya. Tapos si Ding Santos, Bossing, kumusta dyan sa U S? Tapos si An, sino pa yung iba? Yung mga hindi ko nabati, si Miko, ay pasensya na po at <laughs> hindi ko pa gaano kabisado yung grupo natin, yung ibang members natin. Pero hayaan nyo sa susunod, sisikapin ko na makilala kayong lahat. Bago pa rin lang tayo dito sa pag-YouTube, mahigit pa lang tayong uh, isang buwan.
So, nakaabot na tayo ng six hundred uh, subscriber ngayon. Ida-download ko rin yung aking five hundred kasi binigyan tayo ng Jumbo Jet ni Lolo Y T. <laughs> Thank you so much mga kaibigan. Sa sunod ulit kong uploads. Okay? Salamat.